So guys, parang na fake booking tayo ah. Kaya lang, tawagan natin. Parang na fake booking ako, putya. So guys, as of now, nasa atin pa rin yung pagkain. Hindi ko talaga matawagan, walang signal or binlock na yata ako.
So bigla akong naisipan tumambay dito sa dati kong tinatambayan. Matagal-tagal din ako hindi nakapunta dito. Marami na ring rider ang nawala dito sa tambayan na to. Dito ko uumpisahan ang pagkuha sa aking first booking. Hanggang sa hindi rin naman nagtagal, nakakuha na ako ng booking dito sa Just Print. At plate number lang pala ng motor ang kukunin ko. Pumasok na nga rin pala ako dito sa loob. Online payment nga pala tong booking na to kaya wala na akong ikokolekt ang cash. Direkta na tong papasok sa aking Lalamove app. Pero bago ko umalis, nagsuot muna ako ng gloves kasi sobrang itim na ng kamay ko. Hindi talaga ako sanay mag-gloves kaya ayun, sobrang layo na ng kulay ng kamay ko. Medyo malayo-layo pala tong booking na to kaya ihahatid ko ng mabilis. Dito na nga pala ako dumaan sa Filinvest kasi dito naman sa loob yung dideliveran natin. Ang tagal din nung huli kong dumaan dito. Sakto alam ko yung pagdadalahan, isang company, kaya hindi na ako mahihirapan maghanap. Sa pinaka-boundary nga pala nito, dito na inilipat yung guard. Hindi nga pala nakakalusot dito ng basta-basta. Kailangan talagang may sasadyain ka. Pagkatapos ng isang guard, meron pang isang guard. Saka tayo makakapunta dun sa destination natin. At nung tinanong kung anong dala ko, sabi ko pagkain para makapasok agad tayo. So eto na guys, naabot na natin kay sir. At dito ako biglang napatambay sa McDo dito sa Batino. Buti na lang tumambay ako dito dahil nakakuha ko ng abonong booking. ninety-nine pesos din ang delivery fee. Halos five hundred meters lang ang layo mula dun sa tinatambayan ko. At yung pagdadalahan naman natin wala pang isang kilometro. Panalo na guys, ninety-nine pesos agad. At habang inaayos pa tong kape, hinanda ko na tong pang-abono ko. two hundred fifty pesos lang naman. Ang swerte mo talaga kapag ganito lagi ang booking mo sa buong maghapon. Easy one thousand yon sigurado. At ito na yung item na pinick up natin. Isang kape lang at isang iced coffee. Sabi ko naman sa inyo, malapit lang. Kaya nandito na tayo ngayon sa Asian Computer College. Inabot na ni ma'am lahat ng total ng babayaran niya. Tuloy-tuloy na tong biyahe na to. Kung mapapansin nyo, dumaan tayo dito sa iMall. Kasi dito tayo pipick up sa loob ng Camp Vicente Lim. Mabilis ko palang nahanap yung bahay ng pick up sa tulong na rin ng mga pedicab driver dito. Ang kaso nung nandun ako sa bahay ng pagdadalahan natin, wala daw siya doon. Kaya ang sabi niya, maghintay na lang daw ako dito sa Jollibee. At nung nakita ko si ma'am, dagos na nga papunta sa akin. At inabot ko na yung parcel niya. Hindi ko na nga magawang mag soft drinks kasi sa katabi ng building na to nakakuha tayo dito ng booking. Nagpapabili pala ng ulam yung customer. Nagdadalawang isip nga pala ako sa booking na to. Pero wala na akong nagawa kundi kunin na lang to ng tuluyan. Kaso nag-aalangan talaga ako. Sabi ng customer, picturean ko daw yung mga ulam dito tapos isend sa kanya. Doon daw siya pipili. Hanggang sa nagchat siya sa akin sa Lalamove, ang sabi niya isang order ng pakbet at isang order ng lumpia. Sobrang lapit nga lang pala ng pagdadalahan, pwede mo nang lakarin. Kaso kabaligtaran na nangyari. Halos paikot-ikot na ako dito sa lugar na to, hindi ko talaga makontak yung pagdadalahan. Hanggang sa naisip ko na hindi kaya na-scam na ako. Hindi ko talaga makita yung bahay ng pagdadalahan. Miski yung landmark hindi ko makita.
So guys, parang na fake booking tayo ah. Kaya lang, tawagan natin. Parang na fake booking ako, putya. So guys, as of now, nasa atin pa rin yung pagkain. Hindi ko talaga matawagan, walang signal or binlock na yata ako.
So, ang tanging pag-asa ko na lang guys ay mag-chat sa apps ko ng Lalamove. Hinihintay ko, no? Medyo matagal na rin ako dito paikot-ikot. Pero kapit lang. <laughs> Pag nagkataon, ulam namin pakbet tsaka lumpia. Sabi.
Awa naman ng Diyos guys, nakita ko na yung apartment. Sayang lang kasi no kung mai scam tayo. So mahina naman daw talaga ang signal dito, kaya doon na lang talaga ako umasa sa chat niya doon sa Lalamove app. Kinabahan ng itlog ng Motoven.
Bali na sir, three forty-nine.
Siyempre, dinouble check ko yung bayad ni sir, baka sobra. Pero sakto naman guys, napansin ko nga pala yung motor ko paubos na ang gas. Kaya pumunta ako dito sa pinakamalapit na uno para magpagas ng isandaang piso. Malayo-layo na rin ang tatakbuhin ko nun. Hindi ko na napakita sa inyo guys kung ano yung pinikap ko. Dalawang supot pala na frozen na breast milk. Siyempre, minadali ko na. Ayun naman kasi yung bili ng ating customer. Magdadagdag na lang daw ng tip. Lumampas na nga pala ako sa Los Baños. Dito daw natin dadalahin sa Bae Laguna na kung saan walang kasing luwag na daan. Dito ko nga pala dadalahin mismo sa Lesser's Garden. Dito yan sa kahabaan ng Bae. Pumasok na ako dito sa loob ng shop nila para iabot na yung gatas. Eto siya guys, breast milk. May yelo pa nga yan eh. Ginawa na nga palang three hundred pesos yung delivery fee na dapat one hundred forty-five lang. Nagpalipas nga pala ako ng ilang oras dito para makapag-antay ng booking. Saktong-sakto, malilim tapos ang sarap pa ng hangin. Habang nagbe-vape ako dito kasabay ng pahinga, pabili nga pala ako ng isang turon ni nanay kasi mukhang masarap. At nung mukhang wala naman akong makukuhang booking dito, unti-unti na rin akong gumapang pabalik ng Calamba. Tinamad na rin akong mag-abang ng booking. Sayang lang kung nakakuha ko ng booking, jackpot ako sa biyahe ko ngayong araw. At sakto guys, habang nakatambay ako dito sa tinatambayan ko dito sa Calamba, nararamdaman ko na parang umuuga tong motor ko. Yun pala, lumilindol. Kaya dito sa gilid ko na malaking bahay ay naglabasan yung tao. At tinanong nila ako kung lumindol nga. Confirm guys, naglabasan na yung estudyante. So ibig sabihin, may lindol. Sigurado mimiya sobrang traffic na niyan. Kinuha ko na nga pala tong magiging last booking natin ngayong araw. At hinatid ko na rin sa customer natin ng mabilisan. So dito na lang muna siguro ang ating video.
Kahit medyo maliwanag pa, sobra naman ang bigat ng traffic dahil sa lindol na yon.